Pasok mo muna sa kulungan.
Hindi, hindi. Parang, parang ka dyan.
Hmm, wala na, nahilo na.
Parang ka dyan.
Aharang ako dito.
Mm-hmm, parang hindi pumunta doon.
Nahilo na.
Kasi mas mabaho na, malagsa na.
Mm.
Ganito ang gagawin ko dyan. Patutulungin ko.
Sinira na. Mailap.
Kailangan mo ng pondo?
Hindi, ganyan pa yun.
Towel? Ha?
Ayan po yung kanya pong uh, sugat po, no? Ah, siguro po ah, sa pagkatali po siguro yan. Mm, sarap po ah, dalhin po sa vet po, no? So wala po tayong ah, pangbayad. Kain ka? So mayroon po siyang ah, malaking sugat po sa liig po, no? Siguro dahil po yan sa pagkatali. So ayan po.
Eh, ano mo kagad?
Hindi, kaya baka mangalmot yan.
Ah, hindi may ano ka na eh.
Ayan, baka mangalmot. Masipon din siya.
May sakit. Yan.
Sabi ko sa'yo, tatakbo.
Hindi, baka may makakabalik, mabalik balik.
Talino yan. Ewan ko sino nagtali dyan eh. Kaya, Mga gago. Gago yung mga tao eh. Maano siya, nagka-trauma siya eh.
Mm.
Nagka-trauma siya. Pasok na?
Doon na kumain eh. Ayan na, ayan na.
Ano mo, ilak mo, ilak, ilak.
Ano na ako, L L, ano?
Sige, ilak mo.
Saan ba?
Ito, ipitin mo to. Ganun mo. Tanggalin mo na cellphone muna. Meng, gamot ka namin, ha? Oo. Ha? Oo, gamot ka namin. Oo. Kasi, yung alambre mo dito, oh, mayroon kang alambre sa leeg. Oo. Gamot ka namin, ha? Meng. Oo. Huwag ka takas dyan, ha? Ganun-ganon, ha? Ha? Oo. Hmm?
Ming. Oo. Gamot ka namin ha. Oo.
Ito. Ah, D five L R S. Okay, so, yan po yung ay, lagay na natin sa kape, baka pa.
Pumunta sa C R. Kaya mo na C R.
Itong bibilihin nyo, ilagay ko po dito, ha?
Mm, sige.
Um,
So, ito po, madam, ah, ito po lahat-lahat po ang kailangan po ng ah, pusa. So, ayan po.
yung, yung spray, tapos yung phone. Yung phone niya. four four seventy.
Okay, ipasa. Ipasa ko sa ano yan sa
four four seventy siya.